Float valve. Ito yung float valve mga idol. Pag nakalutang to, off yung tubig sa NAWASA. Ngayon, kung mabawasan ng konti, yan, agas na naman siya. So, automatic yan. Hello guys, magandang araw sa inyong lahat dyan. Uh, welcome back na naman sa aking channel, N C M Mix Vlog. So, for today's video guys, uh, papakita ko sa inyo NAWASA yung source ng tubig ninyo. Ituturo ko po sa inyo kung paano mag, ano ang gagawin, lalo na kung mahina yung uh, daloy ng tubig sa mga gripo ninyo. Uh, tuwing gagamit kayo sa uh, gripo, kung yun, NAWASA yung uh, source ng tubig ninyo mga idol. So ituro ko po sa inyo kung ano ang uh, gagawin upang uh, malakas or lumakas yung uh, pressure ng tubig na lalabas sa inyong mga gripo mga idol. So ayun. So bali andito tayo sa loob mga idol at pasensyahan nyo na maraming aso dito. Yan, pasok na tayo dito sa gate ng mga aso mga idol. <laughs> Ayan, napakaraming aso dito. So kailangan natin isara to dito para hindi lalabas yung mga aso yung idol yan. Ito yung mga aso, napakaingay nila mga idol. <laughs> Yan, dami nila oh. Yan. Dami. So mahilig kasi sa aso yung ano dito. So dito yung tangke. Ito mga idol. Mayroong malaking tangke dito na P A. So ganito ang gagawin natin. Dito sa tangke na to. So meron na silang linya sa NAWASA dito. Ayan, oh, yung hose na yan. So yung galing sa NAWASA. So dito siya naka-connect dito. So naka-T siya dito mga idol. Ngayon, meron ding balon. Dito, may balon tapos may pump dyan. So yung binubomba nila galing dito sa balon. Ngayon, ang problema dito mga idol is magkaroon ng ibang amoy sa balon kasi malapit kasi dito sa dagat mga idol. Uh, parang may halong tubig dagat ng balon nila. Kaya ang mangyayari matag pag nagdagal ay uh, mag-aamoy sila, mag-aamoy na ano, kalawang. Kaya yun. Uh, itong balon na to bago ko natin itong nalinisan. So ngayon, may NAWASA naman sila. So ito yung gagawin natin. Yung ng linya sa NAWASA, ipapasok natin yung tubig dito sa uh, tangke. Tapos Uh, ipapump natin dito. So yun dito yung pump mga idol. Kita ko sa inyo kung ano ang gagawin natin setup dito. Ito yung water pump, ayan, sa loob. Tapos ito yung suction line niya, ayan. Ayan, papunta yan dito. Tapos nagti tayo dyan. Tapos papunta ito, may valve na tayong nilagay dito, papunta ito sa suction line, papunta sa pasok, papasok sa balon kung saan doon hihigupin yung tubig. Tapos dito, nagti tayo papunta dito. So itong linya na ito mga idol, may valve din dito. So ito yung uh, switch valve natin na ginawa. So dito, ito yung papunta, papunta dito sa tangke. Ayan, ito yung out na outlet ng tangke mga idol. Diyan natin i-connect tong isang tubo na to para diyan kukuha din yung water pump na to. So pag pump niya, depende sa inyo kung ano yung gagamitin nito. Switch valve, ito yung uh, valve na ginawa natin, dalawa, tig-isa dito. So kung nawasa yung gagamitin natin, switch on natin to. Tapos off natin tong papunta sa balon. So ngayon, ang tubig na hihigupin ng water pump ay idadaan muna niya dito sa ating uh, multimedia filter. Ito. Ayan. So, tapos i ipapasok naman ni multimedia uh, filter papunta dito sa pressure tank dito. Tapos yung pressure tank, ito na yung magdi-distribute ng tubig, magsusupply papunta doon sa loob ng bahay, guys. Ayan, oh. So may valve dyan. So ililipat pa natin yan, babaguhin pa natin yan. So ayan. So sa ngayon, ang gagawin natin is unahin natin i-connect dyan kasi pag napasok na yung tubig, lalabas dyan. So yun yung gagawin natin muna. Okay. So yung ginagawa natin ngayon mga idol is yung connection papunta sa tangke. Lagyan natin ng connection. Ito yung karugtong sa uh, suction line. Yan.
Yun. So dito mga idol, naglagay tayo ng elbow. Tapos putulin natin to para makapasok itong ating onion. Eh, ito pala natin. Ayan. Tapos lagyan natin ng onion para pag may kakalasin dito lang. Kailangan may onion talaga mga idol. Yan. Tapos mga idol, meron tayong nilagay na check valve para yung pressure yung babalik sa tangke yung tubig. So merong arrow dito. Baka mabaliktad ba? Kailangan dito mabaliktad mga idol para yung daloy ng tubig diretso. So pakita ko sa inyo ito mamaya mga idol. Explain ko to para maintindihan niyo lalo. Hindi kayo malito. Mahirap na. Kailangan maintindihan ninyo to para alam ninyo mga idol ano yung gagawin. Ayan. Okay. Alright. So, okay na siya dyan. Kapitan lang natin. So, open dalawang valve pa natin dito. So, tapos na tayo dito. Ngayon. So, yan. Na yan. Okay guys. Meron tayong connection galing sa outlet ng uh, tangke. Tapos may valve tayong nilagay dyan. So, ang purpose dyan mga idol, kapag bakit tayo naglagay ng valve dyan? Dahil may check valve tayo dito. Ngayon, kung nagloko yung check valve, sira, kailangan palitan. So, off lang natin yung valve na yan. So, yung tubig galing sa tangke, hindi na makalabas. So, yan yung purpose. Baka magtatanong na naman kayo, bakit may valve dyan? So, yan, yung purpose. Tapos dito, dito na lang natin nilagay yung check valve kasi hindi na magkasya dito, guys.
So nandito yung check valve. Bakit may check valve? Kasi pag andar ng water pump, kasi, kasi pressure tank tayo, siyempre pag uh, off ng water pump, babalik yung tubig. So siyempre may check valve. So haharangin ng check valve yung tubig, hindi na babalik sa tangke. Kapag kasi mga idol wala yung check valve, pagkatapos ng mandar ng water pump, babalik yung tubig galing dito sa pressure tank, babalik dito sa malaking tangke. So ang mangyayari, laging andar yung water pump, i-cycle lang, cycle lang yung tubig. So yun yung purpose nito. Kailangan maglagay kayo ng check valve dito para dito lang yung pressure, haharangin ni check valve. So hindi na lalabas yung tubig pabalik sa tangke. So yun. Ngayon dito ang connection, meron tayong onion, tapos meron din dito. So kailangan mag-onion tayo dito para pag nasira to, dito lang kakalasin. Tapos dito meron din na isa. Tapos may valve din dyan. Bakit tayo naglagay ng valve dyan? Kasi ito yung switch valve kung tawagin natin mga idol. Dito tayo magsi-switch. Uh, kasi yun nga, kanina, in-explain ko kanina, yung dalawa. Ito yung papunta sa uh, balon. Ayan. Ito yung papunta sa balon. Uh, kaya may check valve, uh, may ball valve din, din dyan. Isa. Tapos dito may ball valve din isa. Ito yung papunta sa tangke, sa NAWASA. Kaya may T tayo dyan para may option na pwede kayong gagamit sa balon at pwede rin gagamit sa NAWASA. Yan, depende sa inyo kung ano yung gagamitin. Kung ano yung gagamitin, siya yung open mga idol. Tulad nito ngayon, naka-close tong dalawa. So kung gusto niyo sa balon kukuha, i-on mo lang to. Ganyan. Oh, so yung pump dyan nakukuha sa may balon. Tapos kung gusto mo naman sa NAWASA, close mo lang to. Tapos on mo na naman yung isa papunta sa NAWASA. So ganyan. So yan yung mga purpose ng mga uh, ball valve dyan mga idol. Kaya meron tayong nilagay dyan. So hindi pwedeng dyan lang, wala dito. So iba rin ang purpose nito ng malapit sa tangke. So yun yun kanina, alam niyo na yan. So ngayon tapos na tayo dito. Sana naintindihan niyo mga idol at nakuha niyo kung paano gagawin. So kung hindi niyo pa nakuha sa isa, review lang yung video mga idol. So yun, pupunta tayo doon sa tangke. Tapos na tayo. Doon tayo sa tangke. So mamaya, pag may tubig na itong ating uh, reservoir kung tawagin, yung malaking tangke, uh, testing tayo. So punta tayo sa kabila. Uh, dito tayo sa source galing sa NAWASA. Yan. So ditong portion, uh, dito natin ilalagay yung uh, ball valve kasi ito may, may, may butas ba. So putulin lang natin. Ito lang eh.
Putulin natin dito, tapos dito papalitan natin ng uh, ball valve para dito yung control kapag mayroong repair doon sa ilalim ng tangke. Kasi may float valve doon guys na nilagay natin. Kita ko sa inyo mamaya. So, kabit na dito yung valve guys. So dito natin nilagay. Doon sana natin nilagay sa taas, pero nakita natin dito na may butas, may nakatali na rubber. Kasi pag may pressure to, magli-leak to. Kaya yun, dito natin i-pwesto yung valve natin. Sana nga lang hindi to kagatin ng aso. Sira to <laughs> kinagat ng aso.
Tabunan na, tabunan.
Uh, lagyan lang harang siguro para ah, ano ba? Okay rin na sa mag maghangad. Ayan guys, ganyan lang maglagay ng P E fittings. Sa mga hindi pa marunong, ganyan lang, oh. Sige, pasok mo. Pasok mo yung puti. Ayan, ganyan. Tapos yung rubber guys, yung last na i-kabit. Ayan. Una yung parang nut na itim, tapos yung pangalawa ay sunod yung clip, nagka-clip niya. Okay. So yan, tapos na tayo dyan. Close mo muna yung valve. Okay, so doon elbow. So dito guys, papasok yung connection niya, kaabang na siya. Tapos elbow na tayo ng isa dito. So dito siguro, tuloy mo dito. Lagyan mo elbow. Ayan, ganyan lang guys, oh. Maglagay ng accessories ng P P E fittings. Yan. Okay. Yan. Yan. Pasok na. Subukan muna natin. Ang tubig guys, oh. Nawasa yan.
Okay. So yan guys, tapos na natin ang connection. Ngayon, subukan natin i-on yung valve, tapos papasok na yung tubig papunta doon sa tangke. On natin. Yun. Pasok na. Punta tayo dito. So yan guys, tingnan natin dito sa loob. Pasa din. Oh, yan. Pumasok yung tubig. Yung una. So, bali ito yung valve natin. Yan o. Float valve. Ito yung float valve meron. Pag nakalutang to, off yung tubig sa NAWASA. Ngayon, kung mabawasan ng konti, yan, agas na naman siya. So, automatic yan. Hmm. Pero, malakas yung tubig sa NAWASA ngayon. Hmm. So, antay lang tayo ng mga isa't kalahating taon mga idol. <laughs> Hindi. Mga dalawang oras siguro bago ito mapuno. Hmm. So, ayan. May float valve tayo nilagay dito galing sa NAWASA para hindi na nila galawin yung valve. So, laging naka-on yung valve mga idol para walang hassle na. So, ito. Eh, tumbang pa ni. So, pag napuno, halimbawa, kunwari napuno to, ayan, unti-unting lulutang tong bola, ayan, hanggang sa, ayan, wala nang tubig. Hmm. Ngayon, babawasan ng tubig, unti-unti din itong bababa. Tapos, mag-open yung valve. So, ganyan lang siya mga idol. Kaya yan ang nilagay natin. Okay. Sana nakuha niyo mga idol. Ayan mga idol. Ayun, marami ng tubig sa NAWASA. Galing yan sa NAWASA mga idol. Uh, maghihintay na lang natin yan na mapuno. Oh, pero pwede na tayo mag-testing mula dyan. Hmm. Dahil lumagpas na siya sa butas ng outlet. Ayan. So, sa ngayon, done na tayo dito mga idol. Tapos na. Oh, so, dahil tapos na dito, mukhang dito na rin magtatapos yung video natin. Cover na natin to. Baka mapasukan ng ano to, Ayan. So okay na siya dyan. So dito, ayan na yung setup. So sa mga gustong matuto dito mga idol, sundin nyo lang yung video para alam niyo kung anong gagawin. Okay. So yun mga idol, testing tayo mula sa NAWASA. Naka-on na yan, oh. On yung one breaker. Ayan. Andar na siya. So ayan mga idol. Ayun guys, mandar na. Tapos yung ano, tubig galing na yan sa NAWASA. Oh, sa ngayon. Ayan ang yung gauge niya, oh. Gumalaw na yung pointer. Hmm. So yung tubig nandito, oh, lakas. Ayun, oh. Steam. Ah, ayan. Yan na yung tubig guys. Galing sa NAWASA. Malinaw na yan. Dahil galing pa yan dito, oh. Multimedia. Oh. Sa multimedia yan. Naka multimedia dito mga idol. So, yan. Yun mga idol. Tapos na tayo dito. So, dito lang magtatapos itong video. So, maraming salamat sa inyo mga idol, no? So, yun. Uh, sa gustong matuto mga idol, sundan niyo lang yung video para uh, malaman ninyo mga idol. So ganito lang mag set up kung NAWASA yung source ninyo, tapos mahina yung uh, daloy ng tubig. So ganito lang yung uh, gagawin natin. Uh, yun, medyo kahit anong reservoir na gagawin ninyo mga idol, okay naman. Yung maliit na drum or kahit ano, basta meron, yun, pwede. So yun, maraming salamat sa inyong panonood mga idol, sa pagsuporta sa aking channel. Uh, sa laging nandyan. Maraming salamat, sana hindi kayo magsawa mga idol. At yung tiwala niyo sa akin, maraming salamat sa inyo. At yun, hanggang sa susunod nating pagbibideo mga idol. Maraming salamat. God bless sa ating lahat. Bye-bye.